Yan! Masipag yan, oh. Tunog pa lang ng sakyan, ang sipag na eh. Oh, helicopter yan, helicopter. Nagpiyo pala kami ng butane gas. Kasi yung helicopter namin lumilipad na, oh. Lumilipad na yung helicopter namin. Kumpleto pala kami. Ito, may piloto, assistant pilot, and may trainee pilot. Yan. Woo! Sana all nasa Sheridan para na-experience nila mag-drive ng helicopter. <laughs> Oh. Pinangarap ko talaga nung bata pa ako maging piloto. At sa wakas, natupad ko na. <laughs> Natupad ko na. Diba? Oh. Helicopter, tulog yan, oh. Diba, oh? Nasa himpapawid tayo, oh. Nakikita natin ang dumadaan ng mga sasakyan sa baba, oh. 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 Nasa himpapawid tayo. Ganyan ang helicopter. Kita-kita mo mga bahay sa baba, oh, di ba? Oh, di ba? Kita-kita yan. Yan. Wow. Medyo makulimlim ang kalangitan ngayon eh. Kaya maalon, oh. Maalon, ah, oh. Maalon. Ganyan ang helicopter, oh. Oh, ganyan yan. <laughs> Overwork na yung sasakyan namin. Overwork na. Kailangan na magpahinga.